Hello sa inyo mga bossing, welcome back to my channel, jherfix nga pala. And today's vlog natin, share ko lang sa inyo kung paano magpalit nitong brake shoe, nitong Toyota Fortuner. Kasi magkaiba to sa ginawa natin ng previous video. Bibigyan lang natin to ng mabilisang gawa. And manipis na rin daw kasi. O hindi naman ako naniniwalang manipis, pero ang gagawin natin dyan, susundin na lang natin yung gusto ng may-ari kasi gusto niya ng uh, makapal yung preno. Okay, so pagka magtatanggal tayo ng brake drum, ay kailangan natin ng martilyo or di kaya kailangan natin ng tornilyo dito para makalas. Pero dito malambot din naman. Hmm, ayan, malambot. So kalasin natin. Ayan, bale malambot na rin naman to mga lods. Ayan, pagka nakalas nyo ng brake drum, tingnan natin. Ayan, bale makapal pa to kung tutuusin mga lods. Tingnan nyo. Ayan o. Oh. Ayan. Ayan, medyo makapal pa to mga lods, pero gusto na may-ari palitan na. Hindi ko alam kung bakit eh, gusto niya eh. Okay, lagi natin sinasabi yan. Ito yung bago. Ayan, konti lang naman diferensya. Kapal pa. Kapal pa. So ang gagamitin lang natin dito yung mga simple basic tools lamang. Uh, flat screw, long nose, uh, pliers, yun. Para makalas natin to. Okay, simulan na natin. Bale, wala lang akong gloves na to. Kasi mas gusto ko walang gloves kapag gumagawa ko ng ganito. So, nasa inyo naman yung kung mag-gloves kayo. Pero make sure meron kayong face mask dito tsaka goggles. Para hindi naman matamaan yung mata nyo tsaka makaiwas rin to sa mga alikabok tsaka sa napudpod na brakes. Okay, so simulan natin. Okay, wala kasi akong stand mga lods. Bale, ang gagawin ko dito ay uh, hahawakan ko na lang. Medyo mahirap, sobrang init. Direct yung araw, nandito pa ako sa daan kaya pagpasensyahan nyo na. Okay, kinamay ko lang yan. Di na kailangan ng mga flat screw dyan, mga pliers. Pero sanayan lang yan mga lods eh. Walang tayo ng pliers. Ayan, bale, gagamitan lang natin ng pliers yan dito. Tapos, tatanggalin lang natin yan. Okay. Dito naman, ang gagawin ko, hindi ko na lang siguro tatanggalin to kasi medyo nahihirapan ako. Dahil nga, isa lang yung tagahawak ko. Gagawin ko dito is, susungkitin ko lang naman dito. Ayan, para may labas. So, simple lang din naman. Ayan. Tanggalin natin tong sa ilalim na spring. Ayan. Yan. Tapos sunod natin tong cable. Kakalasin din natin to. Ayan, tinagilid ko siya. Kalasin na rin natin to.
Medyo mahirap lang kasi, mukhang komplikado. Gawa nung uh, isang kamay lang. Madali lang to kung nasa tunay na buhay. <laughs> Okay, sunod natin to. Baka tumalsik kasing spring dito kaya tunayin natin to, bubuhin natin kalasin yan. Yan, ayos. Tapos bubuhin na lang. Lulusot yan, napalusot ko kanina yan.
Inisip mo yan.
Bubuo yan. O, diba? O, nabuo natin. So, di man na natin kakalas-kalasin yan. Kailangan lang natin to ng guide para hindi malito kung halimbawa beginner. Alright, ngayon naman linisan na lang natin to ng soapy water. Ayan. Linis-linis lang. Ganun lang yan. Hindi na kailangan brake cleaner dyan. Tapos punas. Done. O, linis muna. Ayun mga lod, bale ito pa rin yung luma niya, tapos ito yung bago na. Bale ang gagawin natin dito is hahabulin natin kung ano yung position para di tayo malito. Bale may kabilaan to mga lods. Ito yung pang left, bandang kaliwa. Ayan. Then tatanggalin natin to. Sa pagtatanggal nito, kailangan lang natin tanggalin tong spring na to para makalas tong adjuster niya. Then i-reset natin yan mamaya. Ang kalasin lang natin tong spring niya. Ayan, oh, flat screw lang, pwede na. Tapos ayan, madadala mo na. Ayan, kung malilito ka dyan, wag mo munang kalasin. Bali, habol mo muna kung saan. O ayan, so habol lang natin dito kung saan yung position. O. Ayan, dito. Ayan, ganyan position niya. O, ayan lang. Tapos ito, dito yun. Ayan, bali ba?
So bakit na ito?
Sige, masyado ka matatakotin tay.
May isa pa.
Reset lang natin sa zero zero. Ayan, zero zero na yan.
Oh.
Ayan. Ayan, basta maka-reset. Ayan, bali, aayos lang yan pag nakabuka na.
Yan, yan, yan.
Ayan.
Lapit na.
Okay. By the way pala mga bossing, dapat pala meron siyang grasa dito.
Pa, pan, pantay ano.
Nilalagyan natin yan pagka nagpapalit tayo yan. May grasa yan sa loob. Okay? So nalagyan na rin kasi ng grasa yan, hindi lang natin napakita.
Yun.
Natakin mo lang tayo, mas baka masugat yung ano.
Dito ang dulo. Tulong pala oh. Play plus tayo nga.
Hawakan ko.
Sige, taas.
Hmm.
Oh.
Hmm, ayan. Bali, nilagyan ko rin pala ng brake paste dito mga lods. After natin malinisan, nilalagyan yung nilalapatan ng brake shoe.
Shoot mo sa isa. Oh, bitaw.
Hmm.
Yun.
<clears throat> Lagyan mo ng ano, brake paste dito tayo.
Ito muna.
Eh, lagyan mo na kasi ilalapat mo na eh. <laughs> Na kahit na hindi naman ganun ka hirap yung brake shoe, parang pagkatitignan napakahirap eh. Takin mo lang yan. Baka masugat tayo.
Ayos.
<laughs>
Tulak dong. Kamay. Yan. Ayun. Pasok.
Eh, ganun to. Dito yan. <clears throat> Ito naman yung lock nilalagay natin.
Hindi ko pala kaya na.
<laughs> Ay, long nose. Hawakan ko yung likod.
Diyan mo sa likod.
Hmm.
<clears throat>
<laughs> Tulak mo pa, kulang pa yan.
Yun. Tumunog.
Ito naman yung nagki-click, yung tumutunog pagka ano. Ito, tumutay. Hindi to tatama oh, baliktad. Oh. Tatama dyan eh. Yung ano tayong spring tumama dyan. Lahat bandang likod. Ayan, bale nailipat ng mga lods. Bale yung pinaka-guide niya. Inikot. Ayan, nandun na siya sa ilalim. Kailangan kasi dumikit to.
Sa loob yung isa.
Oh, hindi, unahin mo kasi yung ano, unahin mo yung sa baba tay. Ayan. Yan, tapos diyan may susungkit. Diba nandyan?
Yeah, ano ba? Hmm.
<laughs>
Yan.
So magki-click tayo dito ng fifty-eight din.
Sa ibabaw. Pwede naman siguro sa labas.
Dito naman sa labas eh, pag ano naman. Ano naman, wala nang problema yun. Kasi mas madali nga yun eh. Wala namang magiging problema dyan. Oh, tapos sungkitin mo na lang. Oh, di ba? Ito. Oh, ayos. So, nailagay na natin mga lodi ng medyo mahirap panoorin. <laughs>
Yeah. Oh. In-adjust mo na?
Hindi pa, sa likod na lang, kakabit na lang yan. Linisan mo na to tayo, maraming dumi. Yan, linisan na lang natin to final bago ikabit yung brake drum. Ayos na yan. Tapos ito, pinaka-importante dyan yung lining. <laughs> Yan, bali mag-a-adjust tayo. Doon kasi fifty-eight clicks. Dito naman, fifty-eight clicks din. Malalaman lang naman natin kapag ka tumunog ng fifty-eight yan, bilangin lang natin. May tumutunog na.
Huwag may gulong yan. Na, na.
one, two, three. So, ayan, fifty-eight clicks na siya. Ni-reset ko siya kanina. Tapos tingnan natin sa handbrake kung uh, ang taas niya is nasa range ng seven to nine clicks. Pero ang gusto na may-ari ay three clicks lang, handbrake kagad. Ayun, kaya pinapalitan niya kagad. Okay? So, nilagay ko yung gulong para lumapat siya, tsaka mapihit ko ng maayos. Kasi pagka hindi natin napipihit yan, over yung adjustment natin. Pero dahil nga binilang ko lang yung adjustment at nireset ko, pantay naman siya sa kabila. Tapos tingnan natin yung adjustment sa sa kanyang handbrake. Uh, ano ko?
Ano, marami pa daw.
Ha?
Marami.
Marami pa?
Rick, i-adjust mo pa.
Okay, ilan yan? Bale, eight clicks siya. Hindi natin pwede sagad yan kasi makapal yung brake shoe. Kasi hindi naman natin pwedeng sobrahan kasi mag-stack up din yung gulong. Importante, umiikot to. So yun mga lodi, bale napalitan na natin yung brake shoe sa likuran. Pero hindi pa naman masyadong manipis yung bandang likuran. Pinapalitan lang talaga ng may-ari. Wala rin naman kami magagawa kung gusto niya talaga papalitan. Kasi nga, nabili niya na. Okay, so uh, medyo hingal lang ako dito kasi sobrang init. Tapos, yun, sana may natutunan kayo sa video natin for today. And medyo nahirapan ako sa vlog natin ngayon kasi wala akong tripod. Nasira na. Okay, thank you so much po sa panonood. Hanggang sa muli.